Yan yung
So what's up mga kabady, mga ka 59, meron tayong bagong radio. Bumili po tayo dun sa Lazada. At yan, makikita mo yan yung radio natin.
charger pa,
Yan battery niya. At yun, yung antenna niya. Kailangan po natin na makita yung antenna. At
yung headset.
oh, yung headset niya. Meron pa siyang headset. Yan. At
Charger
yung charger niya. Kasi maganda yung charger niya. Yun, hindi siya yung sa may ano.
ay
<clears throat> At saka yung sa likod at saka sa ito.
sa
At itesting muna natin itong mga kabadname. Lagyan natin ng antenna. Yan.
lagyan natin
Ayusin po natin yung antenna niya.
antenna.
Yan. <clears throat> Yun. At itatry natin yan. Ititesting natin yan. Kung maganda ba. Titingnan natin kung yun.
Open natin
Maganda yung ayan.
yung ilaw. Ilaw.
At yun, titingnan natin yung flashlight. Yan, may ilaw naman yung flashlight niya. Yung iba, yung yan, yun, maganda yun. At saka yan, ganda.